Isa, dalawa, tatlo. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Pero isa lang ang alam ko at nasisiguro ko. Magiging okay din ako. Hindi man ngayon, pero sa takda at tamang panahon. Pangakong ibabalik at babalik sa dati ang mga ngiti ko. Maging ang sigla at dating kalakasan ko. Pangakong aayusin at bubuuin ko ang pusong winasak at dinurog mo sa pang-iiwan na ginawa mo. Pangakong hindi na rin mauulit mga naidulot mong pagdurusa at sakit. Panahon na rin siguro para ayusin ko at mahalin ng buo ang sarili ko. Masyado kasi kitang minahal noon. Kahit kapalit noon ay masyado na rin ako nasasakal. Nais ko na lang na pasalamatan ka sa pang-iiwan mo. Natuto ako ng sobra. Sa mga sakit na iniwan mo, mas tumibay naman ako. Dinala ko ng mga sakit na yon sa maayos at komportableng sitwasyon ngayon. Sitwasyon na nakapagbago ng pananaw ko na kamahal-mahal pala ako. Salamat sa mga sakit at pagdurusa na binigay mo. Naging matapang ako lalo, patungo sa panibagong ako. Mula sa mga sakit na naidulot mo, bumangon ako at nagsisimulang muli. Minamahal na at mas lalong mamahalin ang sarili ko ng buo. Mamahalin ng higit pa sa pinaramdam mo. Ngayon, ako naman muna. Sarili ko naman muna. Okay, bye. <laughs>